Opisyal na ngang binuksan ang Ibagiw Festival 2025 dito sa Baguio Convention and Cultural Center ngayong Biyernes ng gabi, November 14. Ito ang ikawalong edisyon ng selebrasyon.
Punong-puno ng kulay, kultura at talento ang Baguio Convention and Cultural Center noong gabi ng November 14 para sa opening gala na nagbukas ng Ibagiw Festival 2025. Sinimulan ang seremonya sa mga mensahe mula sa piling panauhin bago sinundan ng iba't ibang pagtatanghal at ang opisyal na pag-ilaw ng cauldron. Binuksan din ang Kasiyana Art Exhibit kung saan tampok ang mga likhang sining ng mga bata katuwang ang local artists. Ayon kay Project Coordinator Miss Melan Cu Marquez, layunin ng exhibit na hikayatin ang kabataang lumilikha at palawakin ang kanilang exposure sa sining.
The Kasiyana Art Exhibit is a 6-week project of Art Heals Incorporated and Autism Foundation, wherein kids and young adults of all abilities, including those with autism, were trained by our local artists in coming up with their masterpieces. The importance of these activities is that it's giving people, especially young children now, a safe space for creativity.
Nagpatuloy ang seremonya sa mga pagtatanghal mula sa University of the Cordilleras na lalo pang nagbigay buhay sa paglulunsad ng festival. Sa temang Traditions Rooted, Futures Routed, ipinagdiriwang ng festival ang pamana ng Baguio bilang isang malikhaing lungsod ng UNESCO. Ayon kay Miss Marie Venus Tan, co-chairperson ng Creative Baguio City Council, ang Ibagiw Festival ay higit pa sa pagdiriwang ng sining sa lungsod.
Being the very first UNESCO Creative City in the Philippines, we actually trailblaze. So we've become an example for many cities. We are following the tenets of the UN, the United Nations, where everybody should be prospering. The important thing is that we provide support to our creative workforce so that they can also elevate their life. Let us continue it and progress over the generation every year. And the next generation should really make it prosper too.
Ang salitang Ibagiw ay nagmula sa dalawang Ibaloy terms, ang bag-iw na nangangahulugang lumot o moss at i na kadalasang nangangahulugang ng o mula sa isang partikular na lugar. Kabilang sa mga inaabangang aktibidad sa mga susunod na linggo ay ang Anido Night sa November 23, Barangay Artscape sa November 25, at DOT Art in the Park sa November 27. Sa pagliyab ng cauldron, muling nag-aalab ang diwang patuloy na mag-uugat sa tradisyon at mag-uukit ng bagong landas para sa hinaharap.
Mula dito sa Baguio City, kasama si Maria Isabela Reyes, ako si Harley Angngiw para sa Herald Express.